Yo, so what is up sa inyo mga katribo? No, it's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for today's video, maglalagay tayo ng stickers dito sa ating Yamaha NMAX 155 version 2. Ano-ano yung mga yon? So dito, mayroon tayong blue core. Lalagay natin dyan. At syempre, yung Yamaha logo. Dahil kung mapapansin ninyo, medyo kupas na yung mga logo niya. So papalitan natin siya. Ayan. And then, itong sa protection film ng ating dashboard. Ayan. So, bago magsimula ang video na to, gusto ko lang i-shout out yung mga nanonood sa atin, mga patuloy na sumusuporta sa mga videos natin, lalong-lalo na sa modifications natin dito sa ating NMAX. So, continue watching at marami pa tayong gagawin sa ating motor. Let's go! Ikabit na natin yan. Alright mga katribo, so dito tayo magsisimula sa Yamaha Blue Core. So, simulan natin yung Yamaha Blue Core. Ito siya. Diyan siya. Unboxing, unwrapping. Kung nagtataka kayo mga katribo, halos lahat ng ginagawa natin dito sa motor ay binablog natin. Ayan. Galing pa ito ng Jakarta, Indonesia mga katribo. Ayan, lagyan natin yan. Dapat lang natin. So meron pa siyang plastic na ganyan. Blue Core. Make sure nyo lang mga katribo na pag maglalagay kayo ay walang mga, dahil ito ay emblem. Yan. Yamaha Blue Core. Right. Diba? Napakaangas. Nawala kasi yung sticker natin dito mga katribo. Next! Doon naman tayo sa logo. So ayan mga katribo, so alisin muna natin tong logo na to. Gamitan natin siya ng kutsilyo. Ayan. So ayan lang siya mga katribo. Nilagyan lang siya ng double-sided dito. So linisan muna natin to. Gamit tayo ng WD-40 syempre. O kaya ng CVT cleaner. Pwede rin yun eh. Para maalis yung mga dumi. Ayan. Make sure nyo lang mga katribo na walang mga tirang mga kung ano man dyan bago nyo ikabit. So nakaganyan siya mga katribo. Hindi ko alam kung ano yung tamang alignment pero okay. Yan. Yan mga katribo, it's na. Dikit nyo lang maigi, baka malaglag. Ayan, it's na.
So ngayon, hindi na natin na kailangan linisan mga katribo dahil malinis naman. Basta ikabit na lang natin yung logo. Ito yung luma. Ikabit na natin yung bago. Meron naman siyang guide. Ayan. Ayan. Bilis lang mga katribo, bilis lang. Dapat lang natin maigi. Okay, next tayo dun sa may handlebar. Alright, so tanggalin na muna natin yung lumang logo mga katribo. Alright, so may guide ulit siya mga katribo. Alisin lang ulit natin dito. Oh. Ayan. Lang maigi mga katribo. So may mga extra pa tayo dito. Ayan siya. Ayan. Okay. Looks like new mga katribo. Alright mga katribo, last na ito ang ating panel. Lagyan natin siya ng cover. Punasan lang muna natin ng maigi bago ilagay. So ito yung ilalagay natin.
Alright mga katribo. So ayan, medyo hindi maganda yung pagkakalagay natin. Marami siyang bubbles. Ulitin na lang natin. Bili na lang ulit tayo. Alright. Alright mga katribo, so kung nagustuhan nyo itong video natin ngayon, please like, share, subscribe. Simple modifications lang naman to sa ating motor. And shoutout sa mga nanonood. And kita-kits tayo sa susunod na vlog. Yeah!